Inarte, oh. Oh, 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 oh. Inarte ka dyan. Eh, kanina nag-ububuhan. Ububuhan. Tapos, kala mo yung...
Nagkot-nagkot.
Oo, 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 oo. Oo, ganyan ka. Hmm.
Wala mama mo. Iwan ka na ng mama mo.
<laughs> Oo, oo. Ang galing mo umarte ah. Pwede ka na kay Tanggol. Ano yun? <laughs> Oh, <laughs> gigil. Ano pa? Ayaw mo mapagsasabihan? Ha?
God, kanina.
Ayaw mo pagsasabihan? Ha? Oh. Eh. Hindi nga. Kailangan mo mapagsabihan. Eh, ba't mo kinutkot yon? Oo, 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 ububuhan. Ububuhan eh. Ay, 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 tsura oh, nanggigil. <laughs> Nanggigil. Ay, kanino ka nagmana? Ay, mana yata.
Bakit?
Oh, oh. Hmm? Aba, aba, aba. Suma. Uy, oh, uy, ububuhan. Oh. Yeah. <laughs> Ububuhan. Ay, ipapadala ko to kay Tanggol.
Ano ito?
Oo, oo. Oo. Ay, nagsasakasakahan. Uy, hindi, walang ano sa'yo. Ay, wala na nga ano sa'yo. Oh, oh. Ah.
Wala, mama.
Ayan, ayan. Ayan. Oh, lagot ka, Tepe.
Sabi Bibi, oh.
Oh. Ayan. Ang ingay mo daw.
Sabi Bibi.
Ang ingay mo daw, sabi ni Tipi. Ay, ay. Gagaling umarte eh. Ay. Oh. Aba, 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 aba. Tawag mo mama. Tawag mo mama. Tsura, oh. Pag ganyan pagdedede, oh. Hmm. Uy, huwag mo sayangin gatas mo. Mahal yan. Mahal yan. Huwag paglaruan. Mahal kaya yung gatas mo. Ano? Mahal yan. Huwag paglaruan. Nalaruan mo lang eh. Hmm? Hmm. Hmm?
Ganyan talaga siya, oo. Pag sa likod, oo, oo, nagyayabang pa eh. Hmm. Paglaruan niya na, mahal yan. Itsura mo? Ano, kita mo itsura mo? Ah. Kita mo itsura mo, sagot ka? Masagot ka na, ha? Masagot ka na, ha? Marunong ka sumagot, ha? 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 Iyokan ka, ha? <laughs> Naglalaro? Bo? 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 Ayan na si Inay, uy. Andiyan na si Inay.
Tinitingnan na naman, oh.
Ayan, lalag tinitingnan.
Ano naman tinitingnan mo dyan?
Ay, si Inay. May titingnan ka daw na naman? Ano ba naman daw tinitingnan mo? Ha? Ano daw tinitingnan mo?
Nakikialam mo na naman.
Oo. Oo. Hmm? Huwag mo ni si Tipi, ha? Hmm, gagalit, oh.
Ngab-ngabin.
Ngab-ngabin ka din yan. Ay, tawag ka ni Inay. Ay, tawag ka ni Inay. Lagot ka kay Inay. Ayan na.
Yatang pulutan to.
Tawag ka kay Inay.
Kel!
Eh, lagot ka kay Inay.
Kel, S M?
Ay, si Inay nga.
Keltot!
Ayan. Ayan, tawag ka ni Inay.
Keltot! Kel!
Hindi ko nakuha na ng video. Ah, tawag ka ni Inay. Ano daw ginagawa mo? Ano daw ginagawa mo sabi ni Inay?
Keltot! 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 Ano? Ano nilalaro mo, ha? Ha? Bakit? Ano?
Anong ginagawa mo, ha? Ano yung galit mo, ha?
<laughs>
Ano yan? Ang sabi mo?
Oh, magaling ka mang-irap, ha?
Eh, ano eh?
Ay, ay si inay, wala. Kukunin ka ni inay. Oh.
Ah! Oh! Konti na lang pala yung gatas niya eh.
Oh, di ba? Kala mo ah.
Anong ginagawa mo dyan?
Wala nga.
Nananahimik ka dyan, ha?
Sabi niya, wala.
Anong wala? Ginagawa ka eh. Ay, ba't andyan ka? Ken? Ken? Ay, anong ginagawa mo? Ha? Ano yan? Untog ulo mo dyan? Ano nagagawa ng batang to? Oh? Mm. Ayun, ayun na. Ayun na. Ayan si inay.
Hoy! Ang ginagawa mo dyan, ha? Ano yan?
Ay siya. Huli! Ay! Ay, gusto na yata tumayo. Mamamaybay na siya.
Ano, ano na nga yung tuhod siya?
Huh? Mm. Mm. Ayan na si inay. Andiyan na si inay, oh. Oh. Ano yun ulit, inay?
Ay! Ano yan? Ah! Oo, sige, mauntog yung ulo mo dyan.
Oo, oo, oo. Pagaling.
Kaya, kaya yan sinasakalan ko dyan eh.
Hmm?
Mauntog yung ulo eh.
Oh? Oh?
<laughs>
<laughs> Wala ka dyan. Kaya mo yan.
Ano yung tinutuktok doon?
Kaya mo yan. Ha? Oo, kaya mo yan. Labas tayo? O, tingin ka kay Tita Mel. Sabi, Tita Mel, magaling ako. Ay, pagaling. Hmm. Sarap ang bulate. Hello! <laughs> Galing! Ay, sa galing, galing, galing. Ah! Ano? Ano? Sa galing mo naman. Oh? Oh, ayan, nakakita na naman ng kakaiba. Ayan, yan na siya. Ayan na siya. Sige! Sige, bahala ka dyan! Mm? Mm?
Ayan. Ay! Galing! Tita Mel, tinan mo, Tita Mel. Oh. Untog. Ay. Every time magda-diaper. Ayan, oh. Struggle is real. Pagda-diaper. <laughs> Kung ano-ano ang nililikot.
Totoo.
Oh.
It's not about me.